Hello everyone and hello sa mga Libra. Ito ang inyong March twenty twenty-five reading. Okay? So, bunot muna tayo ng mga cards. Kung bago kayo sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using the light from above para may positive energies ang lahat. Alright? So, kuha na tayo ng cards. First advice, first card mo pala is the Four of Swords. Okay? Knight of Swords. You have the Three of Pentacles. You have the Nine of Swords. Ten of Pentacles. High Priestess. The Emperor. Chariot. That card. Page of Swords. Okay, Libra, ano bang nangyayari dito? Bakit um, uh, napaka-contradicting nitong dalawa mong cards na nauna? Simulan natin. You have the Nine of Swords na which means is uh, kayo ay feeling, feeling nyo gusto ninyong magpahinga, gusto ninyong uh, napapagod na kayo sa mga nangyayari, pero at the same time, no, hindi pwedeng huminto. That's why, kahit feeling nyo gusto ninyong magpahinga, gusto ninyong huminto, kailangan nyo pa ding umaksyon, kailangan nyo gumawa ng trabaho, kailangan ninyong uh, gumalaw-galaw. So, ang galaw pa nga ninyo is parang kailangan na kailangan mo talagang gumalaw. Yun yung nakikita ko dito ng energies ninyo. So, tignan natin ano yung mga sumusunod. You have the Three of Pentacles, and this is telling me na marami sa inyo ay uh, kailangan makipag, makipag-work sa ibang sa ibang mga tao, kailangan nyo makipag-usap, kailangan nyo makipag-deal. Um, hindi siya, yung trabaho ninyo marami sa inyo kasi is hindi pwedeng isa lang yung gagawin ninyo or or mag-isa ninyong gagawin ang trabaho ninyo, but more of kailangan kasi ninyo talagang makipag-deal with many people. Um, Libra, you have the Nine of Swords in the past. Ibig sabihin nito ay there are situations na parang ayaw ninyong uh, uh, mangyari or parang minsan nagkakaroon ng sadness or kind of some kind of uh, <clears throat> unsettling moments, no, in the past. Tingnan natin. Marami sa mga Libra ngayon are are not feeling as abundant as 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 being shown here by the Ten of Pentacles in reverse. Marami sa inyo siguro parang feeling ninyo kulang na kulang kayo sa pera, kulang na kulang kayo sa oras, or parang pakiramdam ninyo is wala kayong bahay or wala kayong matirhan. Ito yung mga uh, vibes na pinapakita nitong card na to. Um, hindi kayo siguro ganun ka grounded. Maraming, marami, actually marami sa mga signs ngayon hindi feeling grounded. Let's see.
In March twenty twenty-five, you have the High Priestess. And this is very beautiful kasi marami sa mga Libra ngayon kailangan ito. And siguro kayo na yung isa sa mga signs na parang merong intuition na talagang andito. Yung kumbaga malakas sa inyo yung intuition ninyo, malakas sa inyo yung parang yung minsan yung, yung kutob ninyo andito. So ito yung magi- nakikita ko sa inyong pwede ninyong magamit for March twenty twenty-five na magkaroon ng konti pang uh, pagtiwala sa sarili pagdating sa mga sa mga uh, sa mga na, nafe-feel ninyong pwede ninyong gawin, dapat ninyong gawin, and all those things uh, ay pwede sa inyo kasi ayan eh, you have the High Priestess energy here eh. So let's move forward. You have the Emperor and the Chariot. Other people around you are feeling helpless because feeling nila hindi sila ganon ka in power, hindi sila ganon ka in con. Alam mo yun, parang, parang kung noon very confident sila sa sarili nila, ngayon hindi sila ganon ka feeling uh, strong. Samantalang ikaw naman, feeling mo you cannot move forward kasi parang sino nga asahan ko dahil yung ibang tao, they're, they are not there for me, or maybe they're not feeling so uh, uh, sure about themselves. So kung hindi ako sigurado, paano ako? So <laughs> ito yung nakikita kong uh, energies dito. So baga, you and this other person or people ay nagkakaroon ng relation, may meron kayong relationship na nagtutulungan kayo. Pero right now, busy-busy kasi yung mga tao with the, their own thing eh. So ikaw mismo dito, ikaw dito, nahihirapan ka siguro mag-adjust na parang hindi ka sigurado ngayon kung paano ka ba mag-move kasi yung ibang tao around you na usually andyan ay hindi siya ganun ka kasigurado <clears throat> or hindi siya ganun ka-present. Actually, Libra, uh, madaming signs ang ganito similar yung situation, no? So I think there's a lot of things happening with many signs right now. And ayun, so tingnan natin kung ano pang next. <clears throat> So you ju- just really need to remember na may mga taong busy-busy din. Ang advice mo, Libra, for March twenty twenty-five is to change the old and welcome the new. Ibig sabihin, ikaw mismo, you need to transform to a better person. Kung sa tingin mo wala kang tiwala sa sarili mo, you need to change that. You need to be a better person para sa sarili mo. You need to be this new identity kung saan kinakaya mo, naniniwala kang kaya mo. This is because, uh, Libra, kailangan mong palitan yung cycle eh, na, na parang minsan may takot ka kasi na ayaw mong subukan because natatakot ka na baka hindi mo kakayanin. Lagi kang andun sa, uh, kumbaga hindi mo tinutodo eh. Yun, kailangan mong itodo ngayon ito. Kasi kung hindi, hindi ka nakakapag-improve, hindi ka nagiging uh, mas matibay na tao. Paano ka magkakaroon ng blessings kung ikaw mismo ay hindi mo hinaharap ng mag-isa yung situation in your life? Yun yung mga nakikita ko rito, uh, Libra. So, let's take a look. Ano pa ba ang mga advice card para sa inyo, Libra? Okay. First advice card mo is like attracts like. If you long for more love, be more loving. So, kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, that is exactly what you need to be giving out. Kailangan mong maging mapagbigay kung gusto mo nang may mga taong magbigay sa'yo. Kung kailangan mo ng taong trustworthy, be that trustworthy person. You need to be that person na kailangan mo para sa sarili mo. And yun din ang ibibigay ng universe para sa'yo. Next is the heart of the matter. There is more going on than meets the eye. So, sa mga situa- situation mo sa buhay mo right now, pansinin mo na <coughs> yung mga nangyayari around you, hindi hindi yon simpleng yun lang. Kumbaga, there's more that meets the eye. Kailangan mong ma- uh, makita sa sarili mo na uh, hindi mo tinitignan yung kung ano lang yung nasa surface, kung ano lang yung nasa harapan, kasi may mas malalim pang ibig sabihin ang mga ang mga nangyayari around you. Okay? Next advice card mo. Perfect setting. So, sinasabi dito na yung situation mo right now, kung minsan parang feeling mo hindi ka ganoon kasigurado, actually, nilagay ka dyan, ito yung, ito yung situation na to na parang magbibigay sa'yo ng more growth and more <clears throat> discovery for yourself. Ito yung perfect setting for you, Libra.
Ang next advice card mo is expansion. Ayan. Kailangan mo ma-discover sa sarili mo yung mga bagong, uh, uh, bagong kakayahan mo, yung mga bagay na hindi mo inakala na kaya mo pala. There are these situations for you to discover yourself and kailangan mo siyang makita because hindi mo pa nare-realize sa sarili mo kung gaano ka kagaling, kung gaano, ano pa yung mga pwede mong ma-achieve. You need to be You need to be there for yourself, okay? Next card is humor. I choose to focus on the lighter side of life. Yung mga nangyayari sa'yo minsan, uh, minsan medyo nabibisi ka, no? Learn to laugh, learn to have fun, learn to be humorous. Huwag mo masyadong seryosohin ang lahat. Um, kung makakahanap ka ng opportunity na tawanan ng sarili mo, yung talagang, alam mo yun, may nagbibigay sa'yo ng konting, uh, <clears throat> nagbibigay sa'yo ng sparks of joy, go for it. Kasi ito yung kailangan mo. Okay? Next advice card. Health. I will honor the physical vessel that enshrines my soul. Alagaan mo yung sarili mo. Honor the physical vessel that enshrines your soul. Alam mo, <clears throat> sinasabi kasi dito na yung health mo importante kasi baka nakakalimutan mong alagaan ang sarili mo. Baka nakakalimutan mo na kumain ng mag- maayos na pagkain. You need to be able to give yourself that opportunity na magkaroon ka ng magandang um, pangangatawan, maganda yung, kung maganda kasi ang pag-aalaga mo sa sarili mo, then maganda din yung magagawa mo, right? So, next advice card. Connect with the earth. Ayan. Alam mo, pare-pareho yung mga nagiging advice ninyo kasi yung situation medyo similar. So, you need to be connected with the earth because you need to be grounded. Baka minsan kasi masyado ka ng tuliro, masyado ka ng um, uh, nagpapadala na lang sa uh, mga nangyayari na parang nawawala ka sa sarili mo. You need to be connected with earth. Uh, pwede kang uh, magpunta sa park, go to somewhere na, alam mo yun, nahawakan mo lang yung lupa, ganyan. You need that. And para din makapag, ano ka, makapaghanap ka ng time, ng tahimik lang. You need to be able to connect to the earth para mag-grounded ka. Next is pleasure. Kung ano mang klaseng pleasure ang gusto mong mangyari na uh, ang maibibigay mo sa sarili mo, it can be watching T V, it can be eating, it can be something na parang yung pang iyo lang, yung sayo lang. You need to be able to give yourself that kasi Nawawala, uh, pagka madami, masyado kang busy, masyado kang maraming uh, pinagkakaabalahan, na nakakalimutan mo yung sarili mo. Ito yung moments na parang nabibigay mo siya and nabibreak yung cycle kung saan ikaw ay masyadong focus na sa mga nangyayari. You need to be able to be <clears throat> bigyan mo yung sarili mo na magkaroon ng oras para sa sarili. First, ad- next advice card mo is you are ready. Ayan. Kailangan mo ngang ready ka na eh, handa ka na eh. Kumbaga ikaw na lang hinihintay ng, ng universe, Libra, kailangan mong umandar. Hindi, hindi, hindi ka tutulong. <laughs> Kumbaga, ano ba? Kumbaga patag na yung daan. Patag na yung daan. Ito yung nakikita ko ha. Patag na yung daan, kailangan mo lang umandar. Next advice card is look for a sign. Ayan, kung hindi ka pa din ganun ka sigurado sa mga gusto mong mangyari, why not ask for a sign and then yun na yung magbigay sa'yo ng concrete answer. Ano ba yung, ano pa bang sign ang hinihingi mo, right? So, have that in you and let's see, no, kung anong, anong, ano pang pwedeng sabihin sa inyo. Next advice card mo sa mga Libra is New Waxing Moon, Conception, Inner Self, and Expansion. Napapansin niyo bang pare-pareho na yung words na lumalabas? May expansion, merong new you, kailangan mong makita sa sarili mo yung bagong ikaw, uh, ano ba yung malakas na matatag na nasa sa loob mo na hindi mo mailabas, kailangan mo nang makita yun. Uh, ilabas mo yung bagong ikaw. Kailangan mong makita sa sarili mo. Kailangan mong ma-discover sa sarili mo yung strengths mo. Next advice card mo is Daydream. Imagination, allow your mind to wander, quiet time. Hindi ba parang pareho to sa Connect with the Earth? Ayan no, yung nahawakan mo yung lupa. Bigyan mo yung sarili mo ng time para makapagliwaliw. Libra, you need to, napaka, napaka, ano, napaka pare-pareho ng mga lumalabas na advice sa'yo na sinasabi na dito na you need to be able to expand and you need to be able to give yourself that quiet time. Next advice card mo, Libra. <laughs> Self-love. Show me how to love myself. Show me how to take care of the inner child. Show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change on the outside. So mamahalin mo muna ang sarili mo. Bigyan mo yung sarili mo ng time to forgive yourself, to give yourself that well-deserved na uh, attention. And patawarin mo yung sarili mo kung ikaw ay feeling mo minsan ay nagkukulang ka for yourself, na feeling mo minsan ay hindi mo nagagawa yung mga gusto mong mangyari. Tapos, alam mo yun, you need to be able to give that to you, to yourself, para magbabago din yung energies. And Mas maramdaman mo sa sarili mo na you can be a better person. Next advice card is trust. When love is invited to take over, right actions arise at the right time. Allow me, dear divine, to wait patiently until the timing is right. Let me rest in the unknown until a clear path is shown. O, ayan. Kailangan mo magtiwala. <clears throat> Pagtiwala sa universe, pagtiwala sa process. And you need to be able to uh, give that uh, timing, no? Next advice card mo is deservingness. You are a beloved child of God like everyone else, and you deserve to receive support that will allow you to focus upon your divine life purpose, even if you can't yet recognize your lovable qualities. Trust that God and the angels can see how amazing you truly are. Kung hindi mo pa alam sa sarili mo na you are really, really, really deserving, now is the time for you to remind yourself na you are deserving. Because anak ka ng Panginoon. Like everybody else, you deserve the support. And kailangan mo yung support na yon, kailangan mong ibigay sa sarili mo na pwede kang makipag uh, uh, humingi ng tulong para maka- maibigay mo kung ano yung dapat mong ibigay. Kasi yung, bini- yung ginagawa mong ito, may meaning to eh. Lahat ng to ng ginagawa mo may meaning. Uh, i- i- ibigay mo itong uh, effort, itong mga magagandang qualities na, na, na about yourself na nakikita na ni God na hindi mo makita, kailangan mo siyang i-recognize eh. And you need to tell yourself na you are very deserving. Okay? Next advice card mo is the power of prayer. Give this situation to God for uplifting and healing and be open to miracles. Heaven's unlimited resources, love, and answers are awaiting your prayers. Be sure to act upon the divine guidance God gives you, gives to you in response sa mga pinagdadasal mo. So, unang-una, huwag kakalimutan magdasal. <clears throat> And pag nagdasal ka, maging open ka sa mga sa mga sa mga ibibigay sa iyo ng universe. Hiniling mo eh, 'di ba? So, walang lahat ay unlimited na resources, unlimited ang love and ang answers na ibibigay sa iyo. You need to just be sure na ayan nga, kung ba, pagka may sinabing, pagka may binigay na uh, sign ang universe para sa'yo, kailangan marunong ka ding uh, makita yon. Okay? So, kung andito ka pa din sa video na to and napapakinggan mo pa rin itong dulo, may surprise ako para sa inyo. Because para sa may mga gusto ng free quick reading, i-follow nyo ako sa Facebook. I-follow nyo ang Hula Juan sa Facebook. Tapos hanapin nyo yung post doon na free reading. And mag-comment kayo doon ng mga tanong ninyo. Isang tanong lang actually per person. Para may chance na masagot ang inyong question sa isang YouTube live sa March twelve, Wednesday ng gabi. As long as nakabukas ang comment section, pwede pa rin kayong magtanong. Alright? And I hope I'll see you sa live.